Narito na ang Veritas Editorial, ang paninindigan ng Veritas eight four six sa mga napapanahong usapin sa bansa. Pakinggan si Reverend Father Anton C T Pascual, Pangulo ng Veritas eight four six, ang radyo ng simbahan. Veritas Editorial.
Mga kapanalig, ibinasura ng Sandiganbayan ang kasong plunder laban kay dating Senador Juan Ponce Enrile. Nabalitaan niyo na ba yan? Nag-ugat ang kasong ito sa alegasyong sangkot siya sa maling paggamit ng kanyang pork barrel o pondong natatanggap bilang senador. Talagang uh, tuksoy ang pork barrel na yan eh. Mula two thousand four hanggang twenty ten, aabot sa isang daan at pitumpu't dalawa mahigit milyong piso ang sinasabing naibulsa ng dating senador at ng kanyang mga kasabwat matapos ilagak sa mga pekeng N G O ang kanyang pork barrel di umano. Napawalang bisa rin ang kanyang dating chief of staff na si Attorney Gigi Reyes at ang negosyanteng si Janet Lim Napoles. Si Napoles ang itinuturing na mastermind ng scam na kung saan sampung bilyong piso mula sa Priority Development Assistance Fund o P D A F ng mga senador at kongresista ang nawala at nanakaw. Habang nakatuon ang ating atensyon sa mga balita tungkol sa POGO, sa batuhan ng putik ng mga politikong tatakbo sa darating na eleksyon at sa laglagan ng mga dating magkakasama sa pagpapatupad ng matugong war on drugs, nasulutan ng ang taong bayan ng balitang mukhang wala nang mapapanagot sa P D A F scam. Abay ayon sa Sandiganbayan, bigo ang prosecution na patunayang beyond reasonable doubt ang pagiging guilty ni na dating Senador Enrile at kanyang mga kasabwat. Resulta din ito ng pagtanggap ng korte sa tinatawag na demurrer na inihain ng kampo ng dating senador. Nanindigan kasi siya at ang kanyang mga abogado na mahina ang ebidensya laban sa kanila. Sa desisyon ng korte, wala raw patunay na inabot o inilipat kay Senador Enrile ang napakalaking halaga ng kickback mula sa mga proyekto ng mga pekeng N G O ni Napoles. Aba, matindi yan. Hindi lamang ito ang magandang balita para sa mga nasa likod o nakinabang sa pagkasailalim sa Pilipinas sa batas militar noong diktadoryang Marcos. Dismiss din ng Sandiganbayan ang ill-gotten wealth case laban sa mga magulang ni Pangulong B B M. Ang nakaw na yamang ito ay nagkakahalaga ng two hundred seventy-six milyong piso. Binubuo ito ng iba't ibang ari-arian gaya ng mga lote, gusali, condominium units sa loob at labas ng bansa.
Ang mga ari-arian daw na ito ay binili ng kanilang tauhang si Roman Cruz para sa kanila. Ayon sa mga Marcos, dahil daw sa inordinate delay o napakahabang panahong itinagal ng kaso at paglabag sa due process, bagay na hindi tinututulan ng mga state prosecutors o abogado ng gobyerno, dapat na raw tapusin ang usaping ito. Paliwanag pa ng Sandiganbayan, hindi na raw mabibigyan ng patas na pandinig ang mga Marcos para sa isang kasong isinampa tatlong dekada na ang nakalilipas. Baka patay na raw ang mga testigo at mahirap na makalat ang mga dokumento at ebidensya. Patanda na rin daw ang dating First Lady Imelda Marcos. Gaya ni dating Senador Enrile, may iba pang kasong nakasampa laban sa pamilya ng ating presidente. Mga kasong may kinalaman sa mga yamang ninakaw gamit ang kapangyarihan, gamit ang kanilang impluwensya. Pero sa mga paborableng desisyon ng korte sa mga kaso laban sa dating senador at sa pamilyang pinagsilbihan niya noon, hindi na tayo magtataka kung pati sa nakabinbin pang mga kaso nila ay mapapawalang sala nga sila. Nakakatulong din, kapanalig, ang pagiging malilimutin nating mga Pilipino. Bilang isang bayan, mabilis nating limutin ang kasalanan ng mga taong lantarang umabuso sa kanilang kapangyarihan para sa kanilang interes nang sila'y nakaupo. Hinahayaan natin silang baluktutin ng batas at gamitin ang kanilang makapangyarihang impluwensya at kayamanan para matakasan ang kanilang mga sala sa bayan. Ang pagkabigo nating panagutin ang mga may sala sa bayan ay salungat po sa pagiging responsableng mamamayan. Bagay na itinuturo ng ating Catholic Social Teaching Evangelii Gaudium. Kaya mga kapanalig, sabi nga sa mga Kawikaan siyete, ang alaala ng matuwid manatili kailanman, ngunit pangalan ng masama ay tiyak na mapaparam. Kapanalig, nakakalungkot na kabaligtaran ang nangyayari sa atin. Naway maghari ang tunay na kata- katotohanan. Sabi nga sa one eight, ang katotohanan na siyang magpapalaya sa ating lahat. Kailangan natin ng tapang, kapanalig, at tulong ng Panginoon. Sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang Veritas Editorial. Ugaliing pakinggan ang Veritas Editorial kasama si Reverend Father Anton C T Pascual. Veritas Editorial.